Salmon, salmon, side, salmon. Ayun pre, bangus oh. Bangus. Puting-puti.
Muna tayo ng mga ibang ano, mga ikot lang tayo.
Ay, ikot muna tayo.
Huwag matitigan natin.
Ikot lang muna.
Basta alamin niyo muna yung presyo. Meron tayong pang ano, sukatan.
Ikot-ikot muna tayo. Ayun, lawak oh. Lawak ng fish market. Lawak.
Oo, para magaganda dun, oh.
Ayun oh, fresh na fresh talaga mga pangkin oh. Nasa aquarium pa siya, king crab. May lobster din dun oh. Dalawa-dalawa pa camera, oh. Wag. Ha? Ayun oh. May mga aquarium din sila oh. Ayun. Mga pangalaga. Nakakatawa, laki. Pakalawak oh. Yung floor na linis. Walang tubig. Pusit, yun nga. Yung lapis. <laughs> Ano daw?
Dalaga po kayo. Yung bangus malilit pre.
Hindi ba? Laki pa rin yan, pre. Pero kung puputulin mo eh.
Malaki pa rin, no? Malit lang dapat yung pang...
Wala eh. Naikot na nga tayo. Lahat malalaki. Oh, eh, dito ka lang. Diretso ka lang. Huwag kang titingin kung saan saan. Pero okay na yung size na yun. Hatiin mo naman eh. Oh, kasi yung ganyan size oh, bangus.
Ay, hindi. Hindi ko at...
Oh. Ang laki. Yung laki ng lamesa yung ano, bangus.
Hindi, prito yun. Sa lutuan ng ube.
Saan?
Malaking kawa. Oo, laki oh.
Hmm, mama. Mamaw yung bangus eh.
Wow din, oh.
Dami oh.
Yung ang dami mo nakita, hindi ka makapili, ano?
So, so sa sobrang daming isda dito, hindi ka na makapa makapamili.
<laughs> Kaya ang dami na.
Wala yung bibili mo. May mga seashell din sila, crab, pusit.
Oo.
Hmm, Tagalog.
Ay, maliit yan.
Yung sariwa daw, narinig nyo, ibang lahi nagsasalita ng Tagalog.
Grabe naman ako. Hmm, kalahati na agad.
May kilo.
Oh, salmon, no? Ang ganda ng kulay ng salmon.
Sigang ano pre?
Salmon. Hello, bro. Dahil hindi silang seashell.
Hindi na ito.
Ayan. Ang ganda.
Yung ganun pre, masarap pa naman ano yun.
Alin?
Yung ganun hito.
Sugpo.
Ano?
Sugpo.
Parang pantay ka na eh.
Oh, tiger prawn. Ano ba, Benji? Bibili ka ba? Bibili ka, bibili ka ba o titingin ka lang?
Maliit.
<laughs> So, sa sobrang dami po dito, hindi na makapamili si best friend.
Yan ang
<laughs> Hindi na makapamili si T J. Oh, kabat. Baby. Ito mga tilapia, sibrim. Sibrim masarap. Wala pa rin kami nabibili.
Pag madami ka kasing pagpipilian, hindi ka makabili.
<laughs> Ang hirap mo mamili sa sobrang pagpipili, dami pagpipilian.
Eh kung pumunta ka lang ng Royal, eh, How much?
Hmm? Kasi nga mas mura doon sa kabila. Kin kinse lang doon sa kabila, no? Mahal. Kaya kailangan mo umikot, may mas mura kasi. Doon sa ibang pwesto, mahal.
Sabi muna sampu, pag ano eh. Hindi tayo, magkano?
Ang thirty-five.
twenty-five eh.
thirty-five. twenty-five. Ayun na, meron pa doon. Ah, cleaning and cutting. Kaya ito yung uh, ano nila. Hindi ako papasok para palinis yung mga ano mo, isda mo na, namil, na, na nabili. Cleaning area. Ano yun?
Ready fish.
Lady fish. Ayun, lady fish.
parang ano, biya.
Asuhos.
Parang biya, biya ba yan?
Dagat yan. Asuhos yan. Lady fish. Ang laki ng pusit. Uy, bangus. Salmon.
Ano, it's time to ano na. It's time to choose na.
So, ayan. Nakakailang minuto na tayo dito. Hindi pa tayo nakakapili. <laughs> Pre, oh, taong mo. Sibas.
Maliliit na pre.
Sibas yan. Eh, nadaganan na eh. Mga bago na yun. Ayan, binalikan namin yung kanina.
Here, here.
Hi bro, how are you? Good. What's your name?
My name is uh, Michael Jackson
Michael Jackson from
from U K.
<laughs> Okay, United Kerala. <laughs>
Apat twenty-five.
Magkano kilo kuya? Magkano daw kilo?
Dalawa twenty-five.
Dalawa twenty-five, dalawang kilo. Dalawang kilo.
Ang kilo twenty-five.
twenty. Ito bangus na. Bangus sarap eh.
Ang lalaki niyan para sa akin, maliit lang yung ano.
Maliit lang yan, yan ang pinakamaliit. Nakita mo na, gatao na yung...
Di ba yung binawang ko maliit lang?
Ay wala, nakaikot, nakaikot na tayo eh.
Saliva.
Hmm, sariwa, sariwa.
Yeah,
<laughs> Sariwa.
No saliva, no money.
Hmm. You see? Sariwa, sariwa.
Saliva.
Oh, that's name Muhammad Al-Suwaidi Fish Store.
How many kilo?
Oy, ini ginte.
Rashid.
Okay, bente take, oh, bente take.
Oh, binti na. Ano na? Kukuha din ako. Dalawang kilo, twenty.
twenty, dalawa.
<laughs>
No, no, ten kilograms bente. Uh,
Ah, twenty isang kilo ah.
Oy, customer wenda penine ko
twenty kilo.
One kilo, twenty.
hata.
one kilogram.
twenty. Ah, dalawa tayo.
one kilogram bente. How many kilo?
two kilograms. Half, ah, separate, separate ah. Hiwalay. Kuya, yung maganda. Pili ka maganda. Hmm.
Kiti lang liti kane.
Dadalawang piraso lang.
Kiluin pa niya yun, pre. Magkakaiba ng kilo niyan eh.
Two kilo chali das.
Bakit kaya? Ang laki niyan, pre. Sobra na yan.
Pangalan ng store na yun. Muhammad Al-Suwaidi Fish Store.
Hindi na niya sineparate.
The small one. Yeah.
Oy, itna gram ito beta.
Dito hindi namin try tabas-tabas.
Ano ang tawag dyan, pre?
Tabas-tabas. Sa amin, tabas-tabas.
Lapad.
Kapal. Tamban. Sariwan sariwa.
Ha ha kasha ni tinda bro. Okay.
Meron na.
forty-five give it.
Oh! Eh, forty-five. Suada. Ito muna. Um, boss manager, bayad muna.
Ano belt mo?
Ano kayo? Ganito kakulit yung mga na, ano dito, yung mga tindero dito sa fish market.
You brother, one minute.
Oo, kulitin kayo niyan. Ayun, oh.
Ito, ito, inabot na sa'yo.
<laughs> Oo, teo, inabot na. Hindi ka pa nakakapili, nilalagay na sa plastic. <laughs> Oo, oh, I love you daw.
I love you, come, I love you. I love you, bro.
<laughs> Love you the bird.
Dalawa kayo sa'yo. Kuya Bert,
Love you the bird.
Dalwa bende dag dag, miss you.
Dalawa kinse.
Too much heart pain. Come.
Bert, wag mo tatawaran ng agad ng
Heartbroken.
<laughs>
kalahati. O ano ng gano'n? Ano mo kaagad, ano kalahati?
Binabarat na eh. Ayaw din naman pabarat ng mga bantay.
Makita mo kaagad.
<laughs> Ano na, ano na, Robert?
Ha?
Five more.
Uy, sinilid na. Bert, hindi ka pa nabili, sinilid na.
Kaya titingnan mo muna yung loob kasi minsan maano yan eh, mga frozen lang.
So nakikita nyo, yan, nilalagay na, hindi ka pa nabili.
Kailangan slimy.
Ah, dalawa kinsi, dalawa kinsi.
Yo, kukunin mo, dalawa kayo eh. Ano?
Dalawang check. Oh, kunin mo, Jay.
Yo, dalawa kayo.
Sige.
Problem.
Ah.
Dalawa kayo, ha? Okay, take, take, take.
Magkano, magkano? Magkano, kuya? Tawad ah, tawad ah. Lagay dagdag.
Mga twenty-five, ha?
Dagdag. I put the video no. YouTube, YouTube, your uh, store no. Oh. Regular customer.
Bayaran mo muna, Sam.
<laughs> Kahit bago may regular. Ate na lang, may sa'yo na, wala kang barya, pre.
Wait, wait, wait. It's only this bangos? You have?
Oh.
Only this? Five?
Ulit.
More, how many kilo?
Grabe ka barat eh.
No problem. Too much bangus have.
Where, where? Why not come here?
Salaja Too much bangus you taking no.
Nakita mo, nakita mo yung ano?
Tell me.
Oh, oh, dalawa, da, mahigit dalawa.
How many kg you want bangus? One kilo twenty-five for you.
Huh?
Uh,
Huh?
Bente lang, bente lang, bente lang.
Po.
fresh. Check one new.
Ah, lagyan mo dito.
Oo, oo, oh, tingin, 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 tingin.
Oh, oh. Check.
Oh.
This man say no red.
Same, uh, we, we saw ghosts?
This man red. You have red. You are you are red.
No, namutla eh.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
No red.
Oh, nagkabayaran na. Hindi ka pa nakakabili, nilalagay na sa plastic. Budol din dito yung mga ano eh. Tindero eh. So, hanap pa tayo ng ibang mabibili. Oh, yung ibang tindero dito magagaling magtagalog. Oh, libre, libre. Ayan. <laughs> Libre, libre. <laughs> Ang galing magtagalog yung ibang bantay eh. Ah, ito yung mura no.
Oh.
Dito no. Yung pusit yung mura.
How much? How much? Quince.
twenty? fifteen?
Quince already.
fifteen?
No, yeah, yeah, that's why I'm asking also. No, that's why I can say, no?
No.
That's why we come back here, no?
All about twenty dirham, no?
No.
Yeah, no, that someone give also can say, but very big. I we need small one, no?
Small.
This is a uh, small. Maybe ten dirham, huh? <laughs>
<laughs> Binabarat na. Ubaid, Ubaid Farhan Musa stall.
Yeah.
Ayan, yung pangalan ng store nila. Parang sa taong no. Lalaki ng limasag dun sa kabila. Ah, dagdag.
Oh, para dagdag. No, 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 dagdag. Uy, dagdag. Dagdag. Ano ba? Kaya,
No one, no one, sorry.
No, sariwa, sariwa, pusit.
Look, look. Ay!
Wait, Farhan.
You remove all.
Oh, sa store.
You remove No, one kilo only. Yeah, put all. Bulalo. Kasama kami sa ano eh.
Oh.
Diyan sa ano.
Ni, change ni.
Sa Marina pa rin. Sige. Ikaw na mag-isa? No, no have, no change. No free, free.
Change ni.
Oh, yun oh.
Ba, oh, sariwa, sariwa. Ano? Lapu-lapo. Lapu-lapo. Oh, sariwa.
Red snapper.
Oh, sariwa. Oh. Sariwa, sariwa. Eh, wait. Ah, so, so. <laughs> Kano, magkano?
Twenty, twenty, twenty.
twenty, one piece. <laughs> Nana, tumat.
Kilo, kilo, sangilo, sangilo.
Isang kilo, oh. Jay. <laughs> Nabudol na naman po. Ayun, oh.
At maluto agad yung ano, dami na mga.
Yung ano, yung tulingan. So guys, uh, okay na yung nabili natin.
Ba't magkano? Magkano yung tulingan?
Yung hiwas, yung hiwas.
So, eh mag-ikot-ikot na lang tayo at mamaya uwi na rin na tayo.
Magkano yung tulingan? Magkano yung tulingan, Kuya Bert? Send to the WhatsApp, ha?
So, nangungulit pa rin yung nasa lid ko.
Magkano yung tulingan?
Dalawa kinse.
I will upload this one in the YouTube, ah.
Wala akong dalawa, dalawang kilo.
Ha? YouTube, yeah, YouTube.
Yeah.
YouTube, what, what, what's name?
Yeah, YouTube, YouTube. PANGKIN SAM Adventure.
eighty-five.
PANGKIN SAM Adventure. Pakita mo kami load ka, pre.
Asan na?
You, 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 you send me my WhatsApp.
Ano ba ano yung bibili?
Oh, what's up?
Uh, I will, I will like.
Oh, sa'yo, what's up? So, dito naman tayo sa ano, mga fruits.
Magkakaroon ng gatas.
Dami.
Ah, fresh lang.
Fruits and vegetable.
Sabi mo, baka lang buko. Naglalakad. <laughs> Oh, buko naglalakad. Tao pala.
Oh, pakalawak. Dito sa ano na to, fruits and vegetables lang dito. Da- dapat pala may ano tayong kinuha eh.
Eh, eh, bye bye, pwede pa lang yun. Kumukuha lang isa.
Push cart eh. At kumuha tayong push cart eh.
Uh, para malaman niyo kung matamis. Oo. Tayo, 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 tayo.
Ganda. Ganda dito. Oh, first time natin pumasok dito.
Nakasulat kung magkano. Huwag na magtatanong ka, ano? Tatanong tayo natin.
Ang lawak.
Ano ba ano yung sibuyas? Ano, bibili pa ba kayo ng mga ano? Hindi, patitingin lang tayo. Titingin. Ah, wala akong presyo eh.
Parang nagawa tayong push cart eh. <laughs> Ang dami ng bit-bit.
Kanino yung saging nandito sa rep?
Mabubulok eh. Ito mo. Lawak. Anong anong letter to? E.
Sal, sal. Where's the shop? Which shop? Yeah?
Oh, malang.
Sure, same, same?
Same, same. No same, same. Return, no problem.
Return?
Return.
Kami, sarap. Sarap yun, ano? Oo nga, sarap gawin. Gawin juice.
May kain pa sila oh.
Ah,
Try, try.
How much K G here?
six dirham only.
Six dirham K G.
Oh.
Small one. All same, same.
Sarap.
Sarap, no?
Tamis.
Sarap, sarap, K G.
Yeah, yeah. What the what? Small one?
Kaya nga.
Kahit balat, pwede kainin.
Sige, kaya natin. May mixer pa naman doon.
Ang tamis, sige.
No? Kaya may, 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 ano, may mixer doon. <laughs> How do I know that one is good?
Oh, pili kayo.
Now check, no problem.
Ah, check inside. Ah?
Yeah.
Okay. How much?
You know everything.
eighty.
Huh?
eighty.
eighteen. Too much.
No, three kilo more.
Oh, pandara, pandara, pandara.
Ah, pandara.
Oh, mabuksan na. Mamaya, mamaya.
More small?
Ano, ilan ang ano nyo? Kuha ba? Kuha ba tayo?
Dalawa, tatry natin.
Hindi, ano lang, pang ngayon lang. Kuha sana para mamaya kasama.
Eh? May yelo pa naman doon. Tama, tama. Yelo, gatas. May gatas tayo doon, no?
Ano ko, kung...
Sa bakir, one dirham.
Meron doon siya. May gatas doon.
Ang sarap, naglalasang gatas eh.
Oh, sige. Ikaw, mabibili ka ba?
Sarap na.
Hmm, sarap.
Huwag, hatiin mo na lang kaya. Huwag mo malaki. Hatiin mo, kalahati.
Letter sila yan.
Ano ba? Kalahati sa amin, kalahati sa inyo. Ano? How the big?
Not possible, half, brother.
Eh di bumili kayo malaki tas hati.
How can I say big?
Small, small.
I need big one.
Big one.
But same taste, ha?
Same like this. No,
But same, same,
Same taste.
no same return, no problem.
same sweet. Same return.
No same return.
Ano, babalik mo pa.
Galing oh. Pag hindi masarap, pwede may balik.
But not too much uh, price, ha?
No, no, six dirham only.
Hanap siya ng malaki para hati.
Naglalasang gatas eh. Tingin pa.
Kahit pure lang pre. Ang sarap niya. Ayun, malaki oh.
Wow, yan.
Ayun, kalala, kakukuha lang sa kahon.
K G more.
Okay, magkano tayo? Twenty. Twenty sa sampu? Okay. Check, check.
Okay, already check.
That one.
Return.
Pare, can I check uh, uh, half of this one?
Gundo. Ganda pre.
Check na ito, brother.
Eh, okay. Okay, gusto mo. Parang ano, tamis. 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 Yeah.
Grabe tamis. Smoothie. Grabe tamis.
Okay.
Sarap.
Pwede to. Good, good, good.
Parang kailangan check half.
This one, half.
<laughs>
Check.
No, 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 wala pa.
Pati yung British kukunin, no?
Hindi, tamis, tamis, pwede to.
Sarap, masarap.
Ang sarap, sobrang tamis. Grabe, ang galasang gatas.
Sampo, sampo.
Maganda, maganda.
Naglalasang gatas na nga sir eh.
Magkano yun? Anong nga yung sa kilo?
Anim.
Kano sa akin? Sampo,
Six dirham.
six dirham?
Isang kilo.
six dirham isang kilo.
twenty, right?
Hindi, kahit yung kalahati sa akin, kahit one fourth na pang ano ko sa asawa ko.
So, ayan. Basta nakapamili na sila ng ano ba to?
Lugi akin, oh. Lugi ako dito.
Melon.
No, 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 thank you. Hmm, mabait ka naman sa akin, eh.
Ang sarap, no?
Pwede na yun, pwede na yun.
Ang tamis.
Kunin mo na lang kalahati mamaya, sir.
Sarap, masarap.
Kahit ano lang, one, one fourth na pa shift ko sa
Tikman natin. Hmm, sarap.
Ito yung nasa fish market ah.
Babalik ko pa sana yung takip.
<laughs> Oo nga. <laughs> Nagkakamukha lang sila eh.
Ano eh?
Mukha nagtitinda eh.
Ha? Okay kasi. Mangamoy doon sa sakyan.
Dito, vegetable.
Pare, ano naman to?
Dito tayo sa vegetable area.
May mga
Ang
Ampalaya, sinigang, sinigang. Chili leaves, talos kamuti, kam kam sabi yan.
Ano, kailangan niyo ba ng gulay? May pang ano?
Uy, di.
Hindi na?
Magsisigang ba? Buhatin na lang natin to.
Ah, dahon ng palaya, dahon ng palaya.
Ikaw, pre, ano ba magandang gawin? Yung magandang gawin, yung makakatipid tayo parehas.
Ay, may gulay pa dun. Okay na yun.
Wala na, no?
Yung makakatipid tayo parehas.
Wala na. Kasi sa bakar naman, may mga gulay naman doon, bro.
Oo nga dun eh, sasahog ko na lang gulay. May gulay ako dun.
Ay, anong gawin natin dyan?
Sigang.
Hindi, magdadala naman sa bakar.
Pangbukas.
Tapos, hatiin, hindi ah.
Yun o, pre, yun ang masarap, no?
Hatiin natin yung kung gusto mong iwalay yung
Ah, pre, yun ang masarap yung sibuyas na yun, no? Yung sibuyas. Kaya yan, sibuyas na maliliit.
Ano, ganda.
Yan, bangkok yan. How much this? One dirham?
Fresh, fresh.
Where's uh, brother? Uh,
Ano? Oh, malalobat na tayo mga pangin. Wala tayong dalang extra battery. Ganda dito ng view.
Magkano, magkano?
So hanggang dito na lang muna yung video natin dito sa tindahan ng vegetable.
Kailangan mo?
Dito sa waterfront pa rin. Yung mga tropa natin. So dito na lang mga pangin. Bye bye sa ating lahat. Mamaya uwi na tayo.
Bakit?
Ayun na.
We're going home.
Ging ging. Hindi, uwi na tayo guys.
Ay, dyan yung palinisan, Sam.
Saan?
Yan, dyan.
Ayun, fish can.
Papalinis ano?
Fish cleaning and cutting.
May bayad yan eh. May bayad pa.
Ano, meron pa dito ano, item.
Saan? Uwi na tayo. Uwi na, uwi na.
Hindi, sarado na.
Pagka alam naman nyo, pag pipilian, hindi, sasabihin niya kasi, hindi, isang kilo lang pinibibili ko sa'yo, isang kulang lang. Alam ko naman yun daw.
Hindi na eh.
Kulang ng tao. Hindi, pre.
Kaya tayo.